Ang tulang ito ay para sa'yo, ex. Kamusta ka na? Tagal mo nang walang paramdam ah. Alam kong masaya ka na. Ex, may bago na ba? May bago ka na bang nakakasama? May bago ka na bang sinasabihan ng good morning sa umaga? May bago ka na bang sinasabihan ng good night sweet dreams paggabi na? May bago ka na bang pinapahalagahan? May bago ka na bang iniingatan? Alam mo, akala ko dati tayo na. Akala ko tayo nang para sa isa't isa pero hindi eh. Ang lupit kasi ni Tadhana. Pinaglayo niya tayong dalawa. Alam mo, ex, nasasaktan pa rin ako sa tuwing naaalala ko ang mga pangako mo. Kasi alam kong tutuparin mo pa rin yon pero hindi na sa akin. Sa iba. Sa iba mo na tutuparin. Ex, sana naman wag mong kakalimutan yung mga alaala natin. Kasi ako, kahit masakit, tinanggap ko pa rin. Tinanggap ko pa rin kahit alaala na lang ang naiwan sa atin. Naaalala mo pa ba yung unang araw na nanligaw ka sa akin? Sabi mo, pag naging tayo, iingatan mo ako at di papaiyakin. Pero bakit nung naging tayo, nasaktan mo ako? Di ba ex, ikaw ang nanligaw? Pero bakit ikaw ang unang bumitaw? Ako yung niligawan pero bakit ako ang nasaktan? Alam mo ex, nagtatampo pa rin ako sa'yo. Kasi bakit mo tinapos ang relasyong mayroon tayo? Naguguluhan ako. Bakit umabot tayo sa ganito? Bakit tayo umabot sa punto na nagkakasakitan na tayo? Gusto kong bumalik sa araw na masaya pa tayo. Mga araw na ako pa ang mahal mo. Mga araw na naririnig ko ang I love you mo. Mga araw na yakap mo pa ako. Mga araw na ako pa ang iniingatan mo. Mga araw na magkasama tayo pero oo nga pala, wala nang tayo. Ex, sana naman huwag kang sasaktan ng bago mo.
Sana mahalin ka niya gaya ng pagmamahal na ibinigay ko dati sa'yo. Sana ingatan ka niya gaya ng pag-ingat na ginawa ko sa'yo. Alam mo, ex, ang swerte ng bago mo. Ang swerte niya. Kasi biruin mo yon, ipinagpalit mo ako ng dahil sa kanya. Binalewala mo ako para sa kanya. Tayo ang ipinagtagpo, pero kayo ang itinadhana. Huwag mo akong kakalimutan, ah. Huwag mong kakalimutan yung taong minahal ka ng sobra pero pinagmukha mong tanga. Huwag mong kakalimutan yung taong hinabol ka kahit tumatakbo ka na. Huwag mong kakalimutan yung taong pilit na iniligtas ang relasyon kahit gusto mo nang kumalas. Yung taong niyakap ka kasi gusto mo nang tumakas, kaya heto, ang relasyon natin biglang nagwakas. Gusto ko rin humingi ng tawad sa'yo. Kasi alam ko may kasalanan din ako, pero ex, kung darating na ako sa punto na magmamahal na ako ng iba, huwag kang mag-alala. Hindi pa rin kita makakalimutan kasi ikaw ang nagturo sa akin kung paano magtiis at lumaban. Nang dahil sa'yo, natuto akong wag basta-bastang bumitaw kahit gusto ko nang umayaw. Kasi pinanghahawakan ko ang ako at ikaw. Ex, ngayon pa lang ako bibitaw. Sana maging magkaibigan pa rin tayo. Sana wag mo akong susungitan kapag nagkita ulit tayo. Ang sakit lang isipin na ipinagtagpo lang tayong dalawa pero di itinadhanang magsama. Kaya mag-iingat ka palagi ah. Kasi wala na yung dating ako na nandyan para ingatan ka. Kaya paalam na. Ex, paalam. Salamat.
Sabi nga ng iba, kung talagang mahal mo siya, ay hahayaan mo. Hahayaan mo na mamaalam. Hahayaan mo na lumisan. Kaya ingatan mo siya.